Ang susunod naman nating pag-uusapan ngayon, yung patungkol sa atin namang pagme-menor, pag minus 1, minus 1. Ano ba ang minus 1, minus 1? Halimbawa, nakakinta, tumatakbo kayo ng 60, 70. So, pag magma-minus 1, ganito po yan. Kinta po yan, no? Hindi pwedeng tumatakbo kayo ng mabilis, tapos bigla nyong ika-clutch.
Tapos biglang pinipreno.
Hindi po ganon, no? Dapat, pagka tumatakbo po tayo ng halimbawa, nakakinta tayo, tumatakbo ng 60, 70, ang gagawin nyo po, bababagalin nyo muna hanggang sa pumasok na pwede nang ipasok yung kwarta. No, halimbawa, nasa 50 o mas mababa pa, pasok nyo sa kwarta. Tapos, unti-unti, lalo na meron pa kayong enough space sa unahan. No? Tapos, pag bumaba uli, sakto uli sa tresera, yung susunod na gear, pasok uli, tapos clutch uli, tapos bitaw para ma-engage yung tersera. Tapos bababa uli yan, bababa. Then pasok sa segunda. Pag mabagal na, mabagal na po yan, 10, o pwede nyo nang alalayan ito ng totally ng preno, no? Tapos, pag talaga nanginginig na, mahalos mamamatay na yung makina, i-clutch nyo na po para hindi mamatay yung makina. Tapos pwede na kayong mag neutral pagkahinto, no? Yung manner, pag galing po tayo sa isang mabilis na pagtakbo, meron pa kayong enough space sa unahan, pwede nyo munang pabagalin. Ano yung gagamitin natin para bumagal? Yung ating decelerator o yung brake pedal, pwedeng gamitin as decelerator. So pabagalin nyo po muna sa decelerator. Pag enough speed na doon sa tamang gear, na susunod na mababang gear, ipasok nyo na po. Tapos pababain uli gamit yung decelerator, yung brake pedal, ipasok nyo uli yung susunod na mababang gear kung meron pa kayong enough space sa unahan. Ano po? Pababa ng pababa hanggang sa totally bumagal kayo ng bumagal. Ano po? Isang ano po niyan, halimbawa po niyan yung sinasabi nilang mga downhill. So sa downhill, use low gear. So sa paggamit natin ng low gear, nagiging mas mabagal po yung takbo ng sasakyan. 'Di ba? Pag nagbibigay ng gas, bumibilis. Pag nagpapabagal, hindi nagbibigay ng gas, yung gear, eh babawas po yung takbo nun pag hindi natin binibigyan ng gas, ng accelerator. So pinasok nyo po sa mas mababang gear, doon sa tamang speed niya na, in-engage natin yung susunod na mababang gear, hindi tayo nagbigay ng gas, bababa pa lalo yan. Ano po? Yun po yung tamang manner ng pagpapabagal ng sasakyan ng ating pong mga manual car. Kaya sa Sa pagtakbo ng mabilis, mas safety, mas may safety features kung sanay tayong gamitin yung mga manual transmission, mas kaya niyang mag-safety na mas mabilis na pagbagal gamit yung atin pong mga transmission. Sana may natutunan kayo sa atin pong pinag-aralan na yan. Road and Machine Care, laging magtagubilin sa ating pagbiyahe at laging maging caring sa ating pong pagmamaneho at mga pasahero. Salamat po sa Diyos.